Look at the baby. Moana.
First time niya kargahin si Moana, parang hindi pa marunong. <laughs>
Hi, Nicole.
Ay, naku. Ay, naku. <laughs> Sinubukan niyang bihisan si Moana. Go, Papa.
Moana. Moana, where are you going?
One more? She want more.
No more. You got all over your hands. Uh-oh.
The third meet ni Moana at ng papa niya, dito sa Bacolod na kami nakikita.
Come here.
Kasi nga malapit na ang birthday ni Moana, kaya plano namin doon kami sa bahay ng mama ko mag-celebrate ng birthday party.
Oh.
Kaya nag-travel siya galing U S, Manila, sa Bacolod. Plano ko sana nasunduan ko siya sa airport eh, kaso late na kami ni Moana. Ang bagal kasi ng series na sinakyan namin. Galing pa kami kasi ng probinsya kaya sinabi ko na lang sa kanya doon na lang kami sa hotel maghihintay. Nagstay muna kami ng ilang araw doon sa hotel. Then June nineteen, pumunta na kami ng probinsya kasi nga kinabukasan birthday na ni Moana.
Hi! Hi! Oh, hi!
Sorry, ah, telling you about.
Moana!
Check mo na lang yung client presentation ko sa email. Hello kay Camille.
Hi!
Tapos syempre bro, we're not getting any younger. Mabuti na may money for life, di ba?
So ito na nga, birthday na ni Moana. Kung makikita nyo yung cake, hindi na maayos yung hitsura eh. Kasi nga, nalaglag ako sa motel habang bit-bit ko yung cake. Pero okay lang, tuloy pa rin ang party. Kahit hindi bongga yung birthday ni Moana, pero okay lang. Ang importante, nandito yung papa niya, happy pa rin.